Aminado ang Department of Agriculture na lugi ang maliliit na rice retailers sa Executive Order number thirty-nine na ipinatupad ng pamahalaan simula ngayong araw na nagtatakda ng price cap sa bigas na forty-one pesos sa regular milled at forty-five pesos sa well-milled rice. Sa pag-iinspeksyon sa mga bigasan na ginawa sa Agora Market sa San Juan ngayong umaga, tiniyak ni D A Undersecretary Domingo Panganiban na may inihahanda ng cash assistance o tulong ang pamahalaan para sa mga apektadong retailers. Ito ay ang one-time big time na fifteen thousand pesos kada retailers sa buong bansa.
Uh, Alam namin lugi sila. So in effect, uh, gumawa naman ng uh, steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas by uh, allotting fifteen thousand pesos from uh, D S W D para sila ay matulungan.
Ani Panganiban, mayroon ng pondo para dito na nakatakdang matanggap ng mga apektadong retailers ngayong linggo.
May one hundred million ng D S W D. Uh, within this week, uh, that's the instruction of the President before he left uh, last night.
Una nang sinabi ng ilang rice retailers na bukod sa pagkalugi sa mga stocks na nabili nila ng mas mahal, problema din nila kung saan kukuha ng mas murang stocks na pwedeng ibenta base sa price ceiling. Samantala, satisfied naman ang D A, D T I at Metro Manila Council sa ginawang pag-iikot sa ilang palengke na may layuning tiyakin na sumusunod ang mga rice retailers sa itinakdang price cap. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.